Hello, madlang people! Andito po kami ngayon. Magagapas po kami ng ano, damo. <laughs> Magagapas ng damo, magbubunot ng damo. Magpa-part-time po kami sa Pakwan. Ayan, nandito na po kami ngayon. Ito po yung ano. Ayan. Ay, hindi makita. Hindi pa naman. Ito po, ito po.
Ka na dito ay?
Hindi pa.
Ha?
Hindi pa. So, mag-part-time kami. Pero naka si ate oh. Magpa-part-time lang yan. <laughs> Magpa-part-time sa Pakwan.
Pupunta ng Japan ah. Oh.
<laughs> Ayan, pupunta na po kami doon sa ano.
Wala ako na nakatsinelas talaga.
May tsinelas akong dala.
Uy, malamig ah.
Kasi puti yung sapatos ko eh.
Ayan.
Mga sapatos ko, oh. Pang ano ko lang to.
Punta na tayo doon.
Akala ko kasi talaga namin tahian kasi pag nasa tahian upo ka, ganun-ganun lang. Oo. Pero okay na po. Ayoko naman na eh.
Ayan, doon, doon, doon.
Tapos ibalik. Boss, in the
Part-time. First time natin mag part-time sa Pakwan.
watermelon. Yeah. Magkano? Because this some fruit that there.
Wala dito ah.
Ayan na po. Ayan po.
Hindi ko alam kung saan pupunta.
Pero hindi po namin alam kung saan kami pupunta.
Ito may tao.
Nakalahi pa talaga.
Eh, ano yan? Walang English.
Dito kami mag part-time. Hanapin pa namin yung ano, ng pakwan.
Sir, money.
May 1.5 niyan.
Buti pa si tatay may ganun.
Yan ang gusto kong bilhin. Di ba?
Para ganyan-ganyan ka na lang. Pauwi na lang, pauwi. Ay, ano yun, lalakad ng ano?
Tawang-tawa na siya. Ang bihira ito magpapagpapartay. Parang pupunta ng Japan to.
Akala ko isusuot pa yung ano, yung boots na dito ko. May boss pa na pinadala si Mama Abby.
Akala ko nagbubuts ka.
<laughs> Ito na yun.
Uy, may apple, oh.
Oo nga.
Apple ba yan?
Ayun o, pitas na kayo para kainin mamaya.
Ay, mamaya na.
Ayan na, dito sila nang nakaraan. Nililinisan nila yan kasi tinataniman.
Ano yung kamatis dyan?
Oo, ito yung kamatis.
Oo. Yan yung ano ng
Kasi wala na.
Diyan sila nagwawalis.
kamatis.
Lahat yan, niwawalisan nila.
Oh, ganito din po yung sa may kamatis.
Ayan.
Doon sa ano, kina Ate Kat, ganito rin.
Pataniman ng kamatis yan.
Hindi, oo, pero iba din yun. Yan, may mga bunga pa yan eh. Mga maliliit pa yan.
Ito mainit pa rin kasi sa lamig.
Mainit. Para ka nakalintigan eh.
Tutog yung araw niya eh. Parang inihaw ka Mukha tayong unggoy, basta may pera. Uy, magantay ka naman. <laughs> Layo mo na, oh. Siyempre, nakaano yun. Naka-wheel. Di ba ito pa yun? Ay, hindi.
Hindi, ano yun?
Battery yun.
Oo.
Ano battery? Battery operated yun. Pag bibili ka ng ganyan sa Pinas, mayaman.
Tawag yan? Ayan o, sa unahan pa.
Oo, yan. Nilalakaran nila.
Ayan na. Ito na kami.
Oo, parang naglalakad sila.
Malapit na kami.
Mm-mm. Ibig sabihin, kilala niyo na yung nauna?
Ayan na po.
Oo. Ah, na pala yun. Kasama namin yung sa farm.
Ayan. Ito na kami sa farm.
Anong ano to? Nakakain din yan? Aray ko. Hindi ko alam. Kalamansi dito yan.
Ayan po.
Kalamansi. Kalamansi.
Yan ang farm dito.
Baka mamaya sa kamatis.
Ayan, nandito na kami. Oh. Sa planta na kami ng kamatis.
Wala, wala na.
Masusunod na lang tayo sa Kuya Anton. Nakapag-part-time ka na ba dito?
Ayan.
Puro pa naman tayo kamatis, oh.
Ayun yung kamatis, oh.
Ayun, may agaan ng kamatis.
Hilaw pa. Hindi na namin alam kung saan <laughs> yung ano, saan yung part-time namin.
Ayun, naggagapas siya.
Ayun na si sir.
Hello. Hello.
Hello.
Hello.
<laughs>
Hello. Hello. Come on.
Come on. Tara na daw.
Okay, you put it. You no, you not have.
No.
No, okay. No money. Okay.
Hala, may pera pa naman ako.
Very good. And
Ayan, nandito na po kami sa ano.
Nahulog yung bonnet ko.
Magpe-prepare na po.
Ito nga, gusto ko nga dalhin ito eh. Dito yung pinagmanan ko eh.
Ayan.
Ayan.
Nahulog yung bonnet ko.
Ayan kami.
Saan? Doon sa nag-ano.
Handa na kami sa part-time namin.
Hindi. Ano yan, ma?
Meron.
Nahulog bag na to?
Dadali ko yung ama ko. Ayun. Ito na po kami. Asan si Anton? Yan. Ready na kami.
Meron akong gloves doon. Uy, wala akong bag. Kinuha mo yung bag.
Ganyan yung gloves. Akala ko ano, tela.
Kaya nga, wala nga. Ito lang.
Ayan, mga nag-aantay na.
Video? Ay, sakay daw tayo.
Ay, sasakay kami. Sasakay kami dito.
come on.
Sana all.
Like this.
Ah, okay. Ayan, sasakay sila.
Ate, kaya mo ba umakyat?
Ah, sige, sakay lang. Mamaya na. Sige. Yun.
Ate,
Kuya, nagda-drive. Sumakay sila dito sa ano. Ano bang tawag dito?
tractor na malaki.
Ayan, alis na kami. Pupunta na sila, magpa-part-time na sa Pakwanan.
Ay, ano kaya yun, oh?
Ayan.
Parang hindi naman niya kamatis.
Hi, hi, malikot.
Kalabasa. Ang cute ng kalabasa nila dito. Lang siya.
Ay, pusa ka.
Hirap yata ba?
Alang-alang sa Sloty.
Lang ng preno ko, mamaya na pa.
Ayan sila kuya, oh. Pwede na. Gwapo. <laughs>
Pwede na?
Ayan, maisan. Ay, naku. Yan yung sasakyan namin, oh.
Parang nasusuko sa tira nito ah.
Ayun. Bakit? Ayan, dito kami pupunta. Ayan, maisan, oh. Maisan. Hindi ko alam kung nasa Pilipinas lang ako eh. Nasa Europa na pala ako. <laughs> Nagbibideo ka.
Ba, ano muna ako nito?
Ayan po. Ay.
Papunta na po kami ng Marawi.
<laughs>
Hindi talaga ako makapunta sa kurbahan ni Ate Shirley.
Sa susunod, sa mais naman po kami magpa-part-time. Ngayon sa pakwan muna.
Pinaikot na sa Italy. <laughs> Grabe ka naman. Wala na nga yung sapatos. Ay, wag mo, wag mo. Wala yung sapatos din.
Ayan.
Kasama natin sila, kuya. Anong dalawa?
Sakit sa mata nung ano, usok.
Kasi naka-vlog sila, oh. Laki ng mga tao niya.
Kuya, andito si Weng single. <laughs>
Gusto ko yan.
Kuya, pwede ka ba?
Saan pupunta?
<laughs>
Wala pa ako nakikita ko ang kwan.
Yun.
Malakas ng loob ko pag hindi nakakaintindi na.
Layo pala ng ano, pakwanan.
Sa baba.
Watermelon, we're coming.
Cocomelon.
Ay, ayun may bahay dun.
Time pa more.
Ayan, field. Diba, ang sasakyan namin.
Ano kaya yun? Kamatis kaya yun, reject?
Alin?
Ayan pala.
Ay, oo, baka nagtago.
Kamay.
Baka yan yung mga itatanim. Itatanim eh.
Hindi, diretso naman. Baka pumunta sa baba.
Ayan.
Sabihin mo dyan, eh, yan. Lahat ng nakikita nyo dyan. <laughs> Sabihin sa maabot ng ano.
Hindi akin. <laughs>
Sa kanila yan. Lahat na nakikita ng mata mo.
Oh, lahat na nakikita ng mata nyo.
Sa kanila yan.
Isipin mo lang ate yung cellote mamaya.
Ay, dito ata.
Ah, mamaya, weekly pala
Ayun.
Oh, ito ba?
to.
Ito na ba?
Oh, ito nga.
Ay, iyon na. Ayun oh.
Ang lalaki ng kuko natin.
Ang ingay. Dito na po ba?
Dito na, kuya.
O yung on mo.
Yung tubig.
Here?
Okay.
Oo daw. <laughs> Asan yung tubig yung malaki? Ihagis mo na, be.
Ah, talaga. Ay, kumapit.
Sige po. Hindi, ihagis mo na. Yung tubig.
Sure kayo?
Oo, hindi naman mababasag yan. Pag sure ba?
Ay, madami talaga.
Diyan. Ayun oh. Ay, mamimitas ba tayo ng watermelon?
Picking?
Pahingi isa. Kakainin namin.
Ay, oo, laki ng melon, oh.
Oo, ayun na oh. Yan, bumababa na po sila. Baba na kami. Ayun oh, may nagano na, may nagpitas na ng isang melon. Mamimitas ata tayo ah. Paano na lang yung astringent namin nito? Weng, pa-video nga dito. Video mo si ate habang bumababa. Ang ano na yan, naka-play na yan.
Magbabalat ay mag-harvest? Ay, magbabalat. <laughs> Ano, malaki na
<laughs> Sige ay.
Ate, dito ko na lang ilagay mo na.
Ang lalaki, oh.
Kaya pala talagang lilinisan kasi madumi pala.
Ay, salamat.
Magpipik ata tayo. Kinakain na niya. Hindi man lang mamigay ko.
Ayan. Ayan ang watermelon oh. Ayan oh. Ayan siya oh.
We will pick watermelon.
Hello, co? Słucham, hello? Good, good.
Yeah.
Oh, ayan. Pinipitas na niya. Diba? Ang galing.
Ah, good.
Good.
Wow.
Only like this. Very big yellow.
Pick.
Yes, you understand?
Yes.
Very big yellow.
Okay. Ay, ma'am.
No yellow.
No.
Okay.
No.
Ah, mamimitas tayo, Wing. <laughs> Enjoy. <laughs> Ay.
Like this. This no.
Okay.
Okay.
Bantot. Okay na po. Mamaya na po. Mamimitas muna ang mga
Ala, wala talaga na naman yung tali ko.
part-time. Bye-bye. Mamaya ulit. <laughs> Ito po. <laughs> Ito po. Nakain na po sila ng pakwan.
Nawala na ako ng lakas, kuya.
Yung pinangamitas. Ay!
Thank you.
Ako ayoko kumain. Ayoko kumain yan.
Bakit? Ito po, kukain po tayo ng
Ayoko.
Hello.
ano. Ayan o, si Madam Weng.
Can I borrow?
Ang takaw sa pakwan.
Oh, thank you.
Kawawa ang di kumakain ng pakwan.
Si Boss Anton. <laughs>
Laki-laki nakain niya.
Ala, sa akin nga, kala.
Ako din kakain.
Gwapo, yung ano, kutsilyo.
Abay, nakakatulong to. Tubig to eh. Sa init ng panahon.
Teka.
Ang tamis. Ang tamis.
Ang dami, hindi ka ba naiinitan?
Ay, nalunok ko yung buto.
Malamig pa nga daw eh.
Malamig pa.
Yung mukha ko, tingnan mo, para ako naghilamos.
Tapos, ano, pipitas na lang.
Mm.
Yan.
Ang pinamitas namin ah. Ba?
Ito yung pinapangarap ninyong part-time.
Hindi naman ganun kainit eh.
Oo nga.
Kanina lamang laman yung malamig.
Ang lamig nung ano, pakwan, parang galing sa ref.
Sarap. Bagong pitas ang lamig.
Kaya hindi?
Hindi ako nakain.
Hindi ka nakain ito? Uy.
Wala sa Japan.
Hindi.
Mamaya ulit.
Kahit pala hindi ka na magbaon ng marami.
Pakwan, mabusog ka na, no?
Mm.
Talaga sa mga ano eh, kumakain talaga niyan. Sarap talaga.
Nahugasan yung gloves ko.
Paborito ko to eh.
Ako din. Ang tawag nito sa amin, sa Polish, ano, albos? Albos? Albos ba?
Umupo ka rin.
Kita na nga yung puwet ko nito dito sa pantalon. <laughs> Baka magulat sila bakit may nakadikit na uling.
<laughs> Grabe ka naman makauli.
Bakit uling? Maitim ba? <laughs>
<laughs> Hindi naghilod, sabi.
Hindi ka naghilod eh. Ano kayong mga pinagsasabi nun doon?
Tapos polka dots ba?
Ano kayong sinasabi ng mga babae na yan?
Sabihin mo na lang.
Dalmatian.
Ako may nanigarilyo. Paisa nga.
Sus, ang mga stringent natin ito.
O mga amo namin, oh.
Ate, pwedeng pahila ng gloves ko sa... Pahila. Parang minadali ata natin.
Si ate, namimitas po.
Ang bilis nga daw natin.
Sabi?
Ang bilis natin?
Oh, Weng, magpitas ka na ng pakwan, bilis.
Eh, paano ang bilis? Ang bilis lang.
Yan po yung ating
Di pa, hilaw pa.
namimitas ng pakwan.
Ay, ito po. Kami po ay namimitas ng pakwan.
Ito, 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 ito.
Yan. Pag may ganyang yelo na, okay na, pipitasin na niya. Yan.
Pero in fairness, matamis, no?
Oo.
Oo. Matamis yung ano nila.
Sana naman magbigay sila sa atin.
Kaya nga, tig-isa lang ba, no? Ay, libre. Ay, ano, ito pwede na to, no? Ito
Ay,
Dahan-dahanin nyo lang, mabilis daw tayo masyado.
ito. Ito, pipitasin na natin to. Ayan, pipitasin natin. Ito po. Ganito po talaga ang trabaho namin. Ayan. Mamitas ng pakwan. Ang bigat-bigat. Oh, tingnan nyo. Hindi ko mabuhat. Oh. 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 <laughs>
May kasama pala tayong vlogger.
Ayan, si Weng. Ayan, si Weng magbibigay ng pakwan kay Gwapo. <laughs> Ay, yan ang pogi niya. Iuwi ko yan sa Pinas. <laughs>
Tag-isa na tayo ah.
Di mamaya naman po ha.
Pachancing din siya eh.
Papakwan muna kami.
Yung alam mo yung pakwan para ano?
Eh, sabi ko nga, nandito yung pakwan sa may dede ko eh.
Oh, para abutin.
<laughs>
Ay, munggo pala na dukot.
Hindi siya, ay, pasas naman pala to.
<laughs>
<laughs> Pasas. Hindi na. Mamitas nga muna ako. Ayun, ito. Ito ulit. Pwede, ayan. Okay. Wala nang pakwan dito.
<laughs> Ay, doon ko mahanap.
Ito, meron may pakwan.
<laughs>
Yung dalawa ko eh. Ito, pwede na to.
Oo.
Ha?
Oo.
Ito po.
Pitikin mo.
Mas po tayo ng pakwan. Tingnan ko po, ini-inspection po kung may dilaw na.
Wala.
Wala siya. Ito.
Oh,
Ayan, ito.
Yan. Hinog na hinog.
Hinog. Ayan. Ibigay natin kay Sophie.
Oh, papatayin ka na.
Naka ano naman? Nakatayo. Ganun o. Ayan.
Takin na.
Sige na. Patayo na. Salamat. Kain na na! Kain na na! Kain na na! Kain na na. Ayan na sila. Ayan. Ayan. Kinukuha yung tubig na naiwan. Share ba kami? O, wala na? Ay, dito na.
Sasakay na tayo?
Oh!
Ba't pa iwan si Weng? Ito, sasakay na ulit kami.
Lalakad lang tayo? Lalakad tayo?
Tara, maglakad na tayo.
Tara, maglakad na tayo.
Ang layo nito!
Ayaw mo nun, mahaba-haba yun. <laughs> Oras.
Oras.
Oh, da, tingnan mo, nakarma tuloy siya.
Bye!
Weng, kaya pa?
Kamatis ko! Ang tuhungit natin!
<sighs> Ay, yan, kakain muna kami.
Buti na lang yung bago mong sapatos mo, hindi mo
Grabe, itsura ko. <laughs> Labasan ng buhok ko. Init eh. Mga magsasaka.
Mari! DJ! Ang baho ng kamatis!
Ang baho.
Hey, wait for us! Ano pa ba yan pala? Pag nakadalawang ano, break time.
Ha?
Dalawang sara.
Hindi naman.
Kasi nag-break time tayo ngayon, anong oras na? Ano na dito?
Baka alas 4 tayo.
Alas 10.
Dalawa yata break time eh.
Mamaya ulit. Yan, nagpapahinga sila. <laughs> Nandito yung dalawa nagpapahinga.
Alas 12 pa lang. Mag-alas 12 pa lang.
<laughs> Yan yung dalawa nagpapahinga. <laughs> Asan na?
Hindi ko pangalan eh, asa na?
Hala, nasaan na yun?
Ayan, yan, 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 lumusok yan, yan. Putay na, nahulog yun, lubak-lubak pa na.
Hala, yung bag na bag ko.
Malaki naman ata yung pinagbukan niya.
Hala, doon pupunta. Anton.
Ha?
Doon pupunta.
Hindi. Hindi, papunta dito. Dito yung ano eh. Dito yung warehouse.
Eh, bakit?
Pwede namang magpahinga, di ba? Habang wala pa sila. Na?
Hindi nga, Anton. Papunta nga doon.
Papunta dito.
Iikot?
Papunta dito, umiikot lang.
Ayan. Share ba ulit kami? Puti ka mukha itsura, oh.
Ay, ito na lang.
Ah.
Last na daw.
Ayan. Pangalawang break time.
Nakaapat na tayo, ah.
Ito yung dalawa.
Oo, ito na lang.
Doon ulit kami. Kain ulit. Kain muna tayo.
Halos walang bunga.
Kain tayo. Ayan yung yan yung napitas namin na ano, na pakwan.
Kasi sibuyas.
Yun, oh, sa kabilang traktor.
Iipit talaga yung kanya.
Ayan. Oh. Tapos eto kami. Ay, la, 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 la. Ano na kami. Sunog na kami.
Parang mapuputol na yung mga <laughs> tuhod ko.
Sunog na. Oh, nakakaano na. Nakakailan na ba tayong ganun?
Tatlo yan.
Pangatlo yan ano? Pangatlo na namin yan.
Mga apat pa siguro. Kung alas 5 tayo uuwi.
Baka makalima tayo.
30 minutes, 30 minutes ata ang break time. Yata. <laughs> Parang tinubuan ng ate. Ang daming buhok.
Ha? Nakatali pa ang buhok ko niyan.
Ang daming buhok.
Lumalabas sila eh.
Paano napunta dyan sa harap?
Ha?
Yung buhok mo.
Hindi ko nga alam eh. Bakit napunta? Walang hiya. Asan na kayong tali ko? Parang nahulog na ata.
Wala, basang-basa oh.
Ayan, yung dalawa. Oh. Buhay, ang hirap.
Basa ba?
Ang hirap kumita ng slote. Kala nyo ah. Mamaya ulit.
Sloty pa lang yan, ha? Bilisan kaya natin mag-ano.
Pahinga muna ang mga magsasaka.
<laughs> Magsasaka ng Poland.
<laughs> Gusto namin kumain na ng ano.
Magto-12 na po.
Pakuan, di pa kami makakain.
Oo.
Pahinga muna kami. Andiyan na naman yung traktor. Kailangan na naman namin punuan yun.
11:59. Yan na yung traktor. Punuin natin agad para makapagpahinga tayo ulit.
Oh. Ayan na. Diyan na ba? Ayan na. Oh. Diyan na. Ayan na, ayan na.
Lang.
Ha? Oh, ayun na, ayun na.
Maliit lang eh. Ang laki niya no. Ang dami oh.
Ayan na siya. Punuan na naman namin yan. Yan, yan, yan.
Anim, ang lalaki ng lagayan. My God.
Ayan, pupunuan ulit. Sige. Trabaho na naman. Mamaya ulit. Uwian na po. Grabe. Ang init. Ha?
Yung mga magsasaka, uuwi na.
Uwian na.
<laughs> Mga magsasaka ng Europe.
Grabe. Ilang oras tayong nag-ano?
Ha?
Namitas.
Mm.
Ilang oras?
Yeah. Ah, 8?
8 hours ba? Alas 4 na ba? Ayan.
8 or, ay, 7 na ata.
7 na yata. 7 hours kaming namitas ng pakwan.
7.
Nakakapagod. Putik.
Sintas mo, ti!
Kaya ano siya.
Tanggal na naman. Ay, kunin ko yung ano, cellphone ko.
Napagod na rin ako sa kanya. Ayan. Uwian na kami.
Ako hindi ano.
Kaming mga kasama.
Tara.
Nauna na sila. Grabe, pagod na pagod kami.
3:30.
3:30. Sana sa 8 hours ang bayaran sa atin. Todomo. First time nakapag
Wala ka ng pataniman mo.
ano, part-time sa pakwan. Ang bigat. Ang bigat ng mga pakwan, ang lalaki. Hindi ko lang na-videohan yung crates. Hanggang dito na lang.
Ang dubagit natin.
See you on my next vlog.